Dito po tayo kay Miss Marian, sa ating masipag at magandang sakadora.
Siyempre, mangangarap pa rin lang basta pa mamimili ng...
Good morning, Miss Marian.
Good morning!
Miss Marian, magkano ngayon yung ating siling ano? Panigang. O, ang asking pa nyo ng siling panigang 2 ano?
2-5.
O, 2.5 po, isang bundle. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko, puro asking price lamang, wala pong final price. Kaya ang asking niya dito, 2.5. Dito po sa masipag kong kaibigan, may maganda po siyang kalamansi. Siyempre po, maganda rin naman yung ating kaibigan na yan, si Madam Nori. Good morning, Madam Nori.
Good morning po!
Ay, magkano yung magandang maganda natin yung kalamansi? Asking lang.
Ito po, sabi ko, 1-4. Eh, doon daw nagbibigay na ng 1-2 yung upod sa lalaki.
O, 1.4 ah. O, yan. Malalaki. Ano ba maganda? Yung malaki-malaki.
Eh, paano naman to? Oh, kali.
Ay, ano ba maganda yung ganyan malaki o yung ganyan?
Kaaga-aga, eh, yung iba gusto, jumbo.
Ay, yung jumbo.
Yung iba naman gusto, pang ang tawag dito? Pang siomay, maliliit.
O, yan, yan.
Okay na yung gano'n.
Yung ganyan. Magkano yung pang ganyan, pang siomay? 1.
Eh, tinutuloy ako po 1-3, tumatakbo eh, yun daw.
Ayan na, asking price niya po ha, 1.3. Tandaan niya, hindi tayo nagtatanong ng final price, 1.3.
Eh, yung malalaki daw doon eh, 1-2 lang, eh, paano ba to?
Yung malalaki daw doon, 1.2. Yan na, depende sa klase at siyempre depende po sa sakadora kung ibibigay nila o hindi. Yan.
Pagka po okay na sa may-ari, go!
Yan. Ito kasi pang siomay ito eh, no?
Ah, yes po, oh.
Ayan o, yan.
Ay, 32 kilos yung bunso.
Dito may alugbati, oh. Boss, magkano na yung isang ganyan natin bundle ng alugbati? Oh, 60 po ang asking price. Bali, 600 per bundle. Asking price. Yan. Salamat. Ito po, may nakita magandang ano, siling sultan, oh. Ang ganda, oh. Boss, magkano yung siling sultan natin? Ang ganda, oh. Ha? Magkano? Oh, napakamura, 100, bali 1,000, isang bundle. Eh, yung luya natin magulang na ganito.
Yung ano po, 100 na lang din.
100 din, bali 1,000. Yung gadang,
Yung ano, meron kami 60, may 70.
yan, yung gadang niya po, asking price lang po yung tinatanong natin, nasa 60, 70. Pero kung kailangan niya talaga ng luya, dito lang po, nagganda talaga ng luya dito, nakikita ko, ang ganda. Kakinis na. Wala siyang ano, no? Wala siyang bulutong na o ano man, ano. Okay. Salamat. Yan, yung kalabasa po natin, yung big pa rin niya, no? 13 po, medyo mababa yung kalabasa natin. Sa 13, tapos yung medium sa 12, yung maliit po, 10.
Suprema kalabasa po yan eh. Magaganda yung kamote niya. Oh. Sa tapat lang po siya nila Madam Lucia. Magaganda kasi kamote niya dito eh. Yung Taiwan Sea natin ganito malaki, magkano ngayon, boss? Oh, 40. Napakamura pa. Gwapo pa yung tindero. Eh, eto, kamote to. O, kamote puti, magkano? O, asking price lang po lagi yung tinatanong natin. Walang final price. 40. Ayan. Itong ating ube. 45. Mas mahal yung ube, no? Dilaw, meron dilaw? Ah, walang dilaw, yan. Salamat, boss. Basta kamote dito, lagi talaga magaganda yung kamote nyo. Ito tayo kay Konsiato. Konsiato, magkano na itong ating saluyot? Asking lang. O, 15 na lang daw ang bentahan sa ating talbos ng kamote. 15. Ayun, meron tayong dahon ng sili. Magkano yung dahon ng sili?
200 po alis doon, magaganda.
Yung magandang magandang dahon sili po, 200. Meron ka rin ano, yung talbos ng sitaw, oh, magkano?
10 lang po.
Yung talbos ng sitaw, mura, 10 piso per tali. Yan. Yan po yung magiting at masipag natin kagawad ng Barangay Cadillon. Hindi ko po makunan dahil busy-busy. Ate Peli. Ate Peli, magkano yung sinibuyas natin ngayon?
Ano po, yung good 800, yung po 300 yung medium.
Yung good na good daw po, 800. Yung medium, 300. Yan, ah. Basta ano sibuyas, sinibuyas, dito lang po kayo pumunta kay Ate Peli dahil araw-araw may mga sinibuyas siya. Yung iba kasi wala eh, wala makita eh. Eh yung ating ano, yung galyang na gabi. Pula.
300 na lang po.
Pareho? Yan. 300.
Ay, tira mo, hindi ko
Tanong natin yung puso niya mapagmahal.
35 puso.
Medyo bumaba na. Dati 45 ano?
Nag-70 pa nga po eh.
Oh, nag-70 pa ngayon. Magkano na?
35.
35, bumaba. Ngayon ko lang nakita itong di nakabad eh. Ngayon, macho, macho.
Tayo lilipat na.
Ayan. Ito, tanong natin. Maganda yung ampalaya dito. Yan, maganda. Boss, magkano ampalaya natin ngayon? Asking lang. 1.5. Yan, tandaan niya, puro asking lang. Di final price ang tinatanong natin. 1.5 po yung asking ng ampalaya. Ito sa pare kong John. Meron siyang pipinong puti. Ayan. Pare,
Eh, yun nung nakabulat na tayo.
napakagalang po ng ating ano, ng ating pare. Pare, Pare, magkano yung pipinong puti natin?
Papatayin ko na to.
Pipinong puti.
Pipinong puti natin pare, 55.
Oh, 55 sa papaya.
Papaya pare is 130.
Oh, 130 sa ating patolang palikpik.
Sa ating patola, 400.
400 sa ating sigarilyas.
Sigarilyas, 120.
120 sa ating sitaw.
Ang sitaw po natin ay 130.
130. Pare, pakilala mo yung pare, yung kumpare mo isa, yung kaibigan mo.
Yung maganda, pare, yung maganda. Kaibigan natin sa Bulacan, na pinakapogi ng Bulacan del Norte.
Ayan. Ayan, yan.
Pinakapogi ng Bulacan del Norte.
Saan sa Bulacan?
Eh mga kaibigan natin, ha?
O, Guiguinto, yan o.
Ginto, maraming ginto ron.
Pare, pogi din yung mga kaibigan mo, ano? O, gulay mo.
Kaya natin, iba to yung
Roll, magkano yung patola natin kinis? Ha? Hindi, yung presyo, magkano? Oh, 35, 40 po. Asking price lang po yun, ha. Hindi tayo nagtatanong ng final price. Puro asking price lang. Wala po talaga tayo masyadong dating na mais ngayon. Tanong natin, ha. Ate Aya, wala tayo masyadong dating na mais, ano? Magkano ba yung dilaw natin? Oh, 6.5 daw. Ang asking price dito, ah. Sabi nila, 6.5 daw. Eh, yung puti, wala. Ayan. Puro dilaw lang po. Tandaan nyo, ah, puro asking price lang yung tinatanong natin, hindi final price. At dito naman po, si Ate Vivian din, wala din. Wala yung talong ni Ate Vivian na domino. Dito naman po sa ating Ate Ine. Dahil peche. Ate Ine, magkano yung peche natin? Asking. 40. Eh yung ating mustasa. O, yung ating peche po, 40 asking price. Yung mustasa, 60 asking price. Sa patolang palikpik mo, Ate Ine, yun, oh. 50 ang asking price. Sa ating ampalayang maganda, yun. O, 1.5 yung ampalaya. Tandaan niya, puro asking price lang ha. Lagi ko po itong inuulit kasi araw-araw po may nagtatanong na ayun daw ang presyo. Hindi po, asking price lamang po, pwede po magbago. Kaya hindi rin po ako magsasawang paulit-ulit kong sabihin yung asking price. Ito kanina maraming sampalok ngayon. Nakuha na yung mga sampalok niyo. Ayun o.
Parehas sila ni Mel. 160. Eh, hindi ko na hinabol. Ikaw na lang kumuha.
Magkano sampalok natin ngayon? Asking lang.
160, 170 po.
O, nasa 160, 170 ang asking price ng sampalok.
170. Tasha, meron ka ba order? May darating.
Ito kay Kuya ito, tanong natin. Kuya ito, magkano yung talong natin ngayon? Yung maganda, asking lang. 1.7? Yung magandang magandang, 1.6. Yung magandang magandang talong daw, 1.6. Yung hindi kagandahan, o magkano?
O yan. Yung hindi kagandahan, kaya nasa 1.5, 1.6.
1.6 na mo eh. 1.6 na rin.
Hindi kasi pare-pare may
Mga asking price sir lang yon, hindi final price kasi nga maaari magbago yan.
Final nga, ayaw magpatawad.
Ay, ayan, depende na sa usapan ng sakadoro pati ng mamimili. Yan. Kaya po, nasa kanila po yun. Ha? Basta tayo asking price lang tinatanong natin para may idea yung mga pumupunta dito. Ko nga kay Ate Baby. Ate Baby, magkano yung upo natin ngayon? Asking lang. Ayun na, asking price po, 450 per bundle.
Sa partida lang eh. Upo bagsak. Ayun ang gaganda ng upo.
Yung pipinong bakla daw, magkano daw?
60.
Oh, yung 60. Asking price ni Ate Baby, 60. Ate Baby, mga sitaw natin ngayon.
Eh, puro 150 ako nag-alis ng
Oh, 150. Hindi siya kahabaan, ano? 150. Meron din siyang ano, beans.
Gana?
Magkano binigay?
190. 60, ang bigay.
Eh, yung beans mo, Ate Baby?
Eh, 200 ang asking.
200. Yung ating upo, 45, 450. Yan gaganda ng upo ni Ate Baby. Tandaan niya, puro asking price lang po yun ha. Pwedeng magbago yan. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Depende po sa quality ng gulay na ating ina-update at sa oras na mabibili. Pag maaga po, medyo angat siya. Pag medyo hapon na, bumababa. At siyempre po, depende po sa pagtawad ng mamimili o nangangalakal. Pag tinawaran sa kadora, nasa palengke tayo, obligado naman ibigay. Kung gustong ibigay. Salamat, Ate Baby.
450.
Isang magandang buhay mga kagulay and welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is November 28, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng makikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po ulit yung mga asking price ng mga gulay nito. Lagi niyo po sanang tatandaan ang tinatanong ko, asking price lamang, hindi po final prices. Kasi ang asking price na yan, pwede po yan magbago minuminuto, oras-oras.
dito sa ating baksakan. Kaya wala po tayong ina-update na final price ha. Puro asking price lamang. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Yung di pa napag-subscribe dyan, sana subscribe na po tayo. At sana po, abang nanonood tayo, bigyan po natin ng isang magandang like. Salamat po. Kaya samahan niyo po ang mag-update.
18 lang na ibalik.
Yan, dito po tayo.
Hindi, magkano 900?
Inaraw-araw ko na po si Madam Lenlen sa nagre-request sa akin. Ayan po, kinukunan uli natin. Kasi araw-araw siya. Yun, oh, maganda po ngayon yung siling Taiwan nyo.
Ay, Teng, 17, ako karga, Teng.
O yan, si Lenlen lang daw ang sakalam. Len, magkano yung asking price ng ano natin?
44 po.
O, tingnan niyo po dito ha. 4-4 yung nagsasabi po, nagtatanong sa akin na meron daw nagsabing 7. Hindi po, ito po 4-4. 4-4 lang po. Ayan ha. Asking price po, 4-4 yung ating siling Taiwan. Eh
Baka po retail na 700.
yung ating ano, yung ating Sultan.
Sultan po, 100.
Oh, 100 ang Sultan, maganda rin. Eh yung ating panigang.
Maliliit po kasi maliliit. Hingi po, 300. Ayaw pa.
Oh, inihingi puro asking price lang po yung tinatanong ko, walang final price dahil yung asking price pwede magbago yan. Yung palaya mo, Len.
15 po, 16.
O, 1516 asking price. Yung sa ating pipinong bakla, 60 sa puti.
60 po. 45.
Yan na. Sa pipinong bakla po natin dito, 45. 60 po. Sa pipinong bakla, 60. Sa pipinong puti, 45. Yan. Ito yung kanyang pwesto, halos kalahati, nakalagay puro kamatis. Oh. Then, magkano yung kamatis natin asking?
Yung Talavera po, 50.
Yung Talavera, sinasabi niya po talaga, maganda raw talaga, asking price 50. Eh yung iba,
May 35 po, may 40, ani ng Bongabon.
oh, yun, sa Bongabong naman, 35. 40. Talaga pong ini-specify niya kung saan galing at kagandahan.
Ito po, Talavera to, maganda.
Ayan ang maganda.
Flawless po kasi. Sa amin po kasi may mga tuldok.
Parang sinabi ni Madam Lenlen, kasing ganda niya, kasing flawless niya.
<laughs>
Ayan, oh. Ayan, ayan pa.
Kasi po sa amin, maraming ani. Pangit po eh, madaming bulutong.
Oh, yan. Ayan pa sa nagre-request na, yung marami po nagre-request kay Madam Lenlen.
Kaya naiinggit yung mga kamatis sa amin sa nababayaran pataas.
Ayun, ganun ba? Okay, salamat Madam Len.
Thank you rin po. Tapos na.
Dito kay ano, kay Mate. Tanong natin itong ano. Tandaan niyo ha, mga asking price lang yung ating tinatanong, hindi po final prices. Kasi yung asking na yan, pwede po yung magbago. Depende po sa tawad ng sakadora. Kasi yung mga sakadora, naririnig ko, tumatawad talaga eh. At saka depende po sa klase, sa ganda ng gulay. Katulad itong panigang ni ano, bakit magkano panigang natin? Yung asking lang.
Ayan na. Ayan na, kanina. Ayan, tingnan nyo ha, kaninang umaga, 3. Ngayon, ano oras na ngayon? Oh, mag-11 o quarter to 11. Ngayon, magkano daw? Ayaw pa?
250 ayaw ba?
250, ayaw pa. Kaninang umaga, 3. Yan, tanda niya, asking price, kaya maaaring magbago yan. Eh, yung ating ano, yung bonitong ampalaya, 110, natuloy.
110 po yan.
Yung ating dominong talong,
130 po, tuloy na.
130. Sa talong haba,
130 po, tuloy na.
130, tuloy na. Yan po.
Kuya, ano sa'yo?
Sinasabi naman po nila eh. Yan. Ay, yung maganda-maganda mong sitaw. Yung magandang maganda, 150, yan.
150 po.
Sa magandang maganda yun ha, talaga sinasabi ko, magandang maganda. Yung patolang palikpik mo, Lenlen. Ay, Lenlen tuloy, matet. Tingnan natin ha. Ayan ha, ito yun ha. Patola niyang palikpik. Ayun ha. Boss, magkano yung palikpik natin? Oh, 50. Ay, gusto ko. Gusto ko i-shoutout mo yung ano natin.
Shout out po sa'yo, paring Julio at sa mga Wonder Pets mo.
Ayan.
Paring Oliver, shout out ka.
Ayan. Ayun, ganun sana. Ayan.
O sige, Mate, sige, kunin mo na.
Si paring Julio niya. At saka sa Wonder Pets niya.
Paring Julio, Wonder Pets.
Ayun. Si Oliver pa, isa pa. Mga taga saan ba yan?
Mga San Carlos Aliaga po.
Ah, mga taga Aliaga, mga boss, lagi kayong sinashoutout dito. Ito po tayo sa Gulay Baguio na peso nila Madam Joyce and Eds. Tanong natin yung kanyang mga repolyo, patatas, carrots. Tanong natin mga asking price. Boss, good morning, boss. Magkano na yung repolyo natin isang bundle?
May 230 po, tsaka 280.
Yan na yung ano po, first class, 280. Yung second class, 230. Sa ating carrots,
800 po.
800. Sa labanos,
Laban. Wala po kaming good na labanos eh.
eh, yung labanos natin ganyan, magkano?
40 lang po.
Oh, 400 po isang bundle. Sa patatas,
700 po maliliit, 105 po yung malalaki.
oh, 700 yung maliit, 105 yung malaking patatas.
210. 28 po. 70.
Sa pechay natin,
280 po bundle.
oh, 280 per bundle.
Kane, ano sa'yo?
Sa sayote natin bundle, magkano?
900 po.
900. Ito mahal yung beans, no? Isang bundle.
300 pa rin po.
Bali, 3,000 isang bundle, ano? 300. Sa ating atsal,
120 po.
120. Sa ating coli, 140.
140 po.
Sa broccoli,
Broccoli po. 140 rin po kanina.
140 kanina.
Sana nalagyan mo na ng iyong pangalan.
Ito, ano natin celery?
100 po.
Leeks.
200.
200 yan po. Busy-busy po sila dito.
Patatas.
Yan.
Salamat, my friend.
Thank you po.
Dito tayo kay Madam Agnes. Ito, sibuyas na puti malaki.
Yan, kargahan mo muna ng puti, Kuya Eric. Kuya Eric, Kuya Eric, i-address mo, palit kayo.
Sitting pretty yung ating Madam Agnes sa kaupo doon. Good morning, Madam Agnes. Magkano yung malaki natin yung sibuyas na puting gano'n?
Ayan, 580 yan.
580 yung ganito.
Yung isa, 650, ay, 720 yan, 720.
720 yung ating Holland.
Holland, 1,000, yung 4060.
Yan. Eh yung super white.
550.
Yung ganso.
Yung kanso natin, 460.
4, 460, 520.
460. Gano?
Yan.
1-1 lang yan, 1-1.
Yung storage natin.
Ayan, may storage tayo. Bumaba na. 1-7 na lang.
Yan, 17 from 19 naging 17.
Ayan, 1-7 na lang.
Eh yung pula natin China.
Yung pula natin China, yung Soto, Soto. Ay, India, India, ito.
Eh India magkano?
Meron tayong 1-1 India.
1 India. Yung China.
Yung China natin, ayan, 1,000, Soto.
1,000. Yung luya natin nakakahon.
Ayun, wala kami ngayong luya.
Wala siya. Yan, salamat.
Magandang umaga po.
Yun, bumabati, kumakaway pa.
Magandang umaga po sa mga suki naming namimili. Ito po kami sa...
Kamo yung ating, yung bumaba, yung,
O, bumaba na po ang mga sibuyas natin ngayon. Yung dati pong local natin ngayon, bumaba na yung local.
hindi, bumaba po. Bumaba yung local.
1.7 na lang.
Ayan o, dati po 1.9 kasi. Ayan o.
1,050 na lang yan.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po ha, puro asking price lang po ang tinatanong ko. Hindi po ako nagtatanong ng final price. Kung di ko po na-update, ibig sabihin wala po akong nakita at ibig sabihin hindi pa ready yung presyo. Kaya po, panoodin niyo na lang po yung video natin para malaman niyo po yung asking price para po may idea tayo. Okay. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.